<laughs> Picture yun eh, hindi, hindi naka-video.
Okay guys. Okay guys, ulitin namin guys. Baka makabawi ako guys.
<laughs>
Kung sino yung mauna sa amin dalawa.
Naka-video ba yan?
Oh, nakabidyo yun. Walang daya to guys.
Walang daya.
Mamaya, tataya na naman ito mga alas diyes. One, two,
Two, three. Guys, umahon na guys. Umahon guys.
one. Malayo, kunti. Okay, balik. Tingnan natin kung makabawi.
Balik guys.
Guys, kung makabawi. One, two, three.
Two, three. Guys, hindi umabot guys. <laughs> Hindi umabot. <laughs>
Wala guys. Practice pa tayo. Ganda dito guys oh. Grabe, sobrang ganda guys. Tingnan nyo guys. Dito ka dong oh.
Oo.
Ganda guys oh.
Ganda ng view.
Oh, grabe, ganda ng view oh. Dito lang kami dalawa. Bibili kami mamaya mga alas diyes. Pagkain at saka ano, rebansa. Hi.
Bawal na raw, bawal na to. Kasi nabasa na eh.
Hindi ah. Mamaya pag ano. Ito guys oh. one fifty guys.
one fifty. one fifty lang guys.
Ah, mag magsaya na alas diyes gabi.
Hanggang alas, hanggang alas diyes ka na. <laughs> Alas diyes ng gabi. <laughs>
Malamig guys. Kung may alak dito sa labas, pwede. Bawal kasi. Tsaka mga nandito guys, yung mga O F W. Nandito nagre-renta. Yung mga O F W yun guys, aalis yan. Papunta probinsya. Paalala pala guys, walang lifeguard ngayon. Bali parents lang ang mag-ano, assist. So, karamihan dito guys, mga O F W. Nandito.
Pero oo, mababaw, mababaw lang siya.
Ganda ng unit to.
Mababaw lang siya.
Tingnan nyo, no, sa taas oh.
P- pwede sa ano, mga ano, bata na mga ano, twelve years o ten years old.
Oh, pwede tayo bata talaga guys, mga twelve years old.
Pwede. May kabila naman, sa kabila.
Oh.
Dito sa likod na, eh, sa ano, likod ng kamera namin, may ano diyan. Pambata talaga.
Tsaka mahaba to, mga one hundred, two hundred siguro to, one hundred.
Do, ano to? two hundred, ah, one hundred meters.
one hundred meters guys, ang haba.
Oh, one hundred meters.
Kaya mahaba to guys.
one hundred meters.
Samantalahin na namin to guys.
Ah! Sarap ng tubig guys. Tanggal yung sakit ng ulo.
Tanggal. Tanggal ang hangover. Hindi tang sakit ang ulo. Hangover.
Ang over yun guys kasi kulang, kulang yung isa. Maaga kami natapos. Totoo guys, maganda dito guys. Kung papipiliin ako hotel or dito, dito na ako.
Shout out kay Sir Richard
Babalik ako. Hi Sir Richard, shout out sa iyo.
sa unit niya.
Salamat sa unit.
Maganda.
Maganda.
Tsaka mura.
Mura.
I appreciate na ma-appreciate mo talaga yung ano dito.
At sana marami pang mga oh, hindi kami makapagluto kasi hindi kami namamalingke. Kumain lang kami kagabi. Yan. Kaya shout out. Magpapatato kaya ko dito, no?
Saan?
Dates.
Yan.
Dates dito.
Hmm. Pwede. Ako dito ba?
Tapos flag, flag dito guys, oh. Flag ng South Pilipinas at saka Saudi.
So, di yung ano, nakaganon sa ano natin.
Hmm.
Maganda yun. Nakita mo yung sa mga jersey.
Di pa.
Yun ang maganda sa mga jersey. Tingnan mo sa mga jersey natin.
Hanapin ko yun guys. Patato natin guys bukas.
May ano ka dito? Tattoo artist na kilala.
Ewan ko, baka nandoon sa Bicol siguro siya.
Mas maganda may ano ka, tattoo artist.
Yung kasamahan ko sa Pepsi guys, si ano,
Shout out mo.
si Oragon. Shout out bro. Baka nandito ka sa Pasay, nandito ako sa Pasay. Magpatato ako sa iyo. Simpleng ano lang, kulay green lang. Saudi flag at saka Pilipinas. Saudi flag tapos yung Pilipinas ano lang, araw, no.
So, di vlog, simple lang, mahirap yun kaya. <laughs>
May Arab, may Arabic pa yung guys.
Oo, susulat mo pa yung, yung tapos yung mga Arabic, tapos yung, yung ano nila, espada.
Sulat mo yung Arabic dito. Espada, dates.
Alam ko, yung unit na dyan sa amin nandun. Sa eleven, oo.
Ang alin sa atin?
Nakita ko to eh.
eight, di ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
eleven, eleven ako.
eleven ka?
Oo.
one, <clears throat> labi, walang problema. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ah, doon pala.
Oo. Diyan banda, oh. Nandyan banda, oh.
Ay, guys. Sarap lang guys, maligo.
Ang ganda yung tubig, no? No? Walang amoy, no?
Walang amoy guys, ang tubig, di masakit sa ilong.
Hindi kagaya sa ano.
Hindi ka magsawa sa ano.
Hindi kagaya doon sa, sa Saudi.
Malamig, malamig lang talaga talaga.
Sa Saudi na magmaligo ka sa pool nila, may chlorine amoy dito, wala. Maganda.
Baby, anong room natin? Baby, anong number?
Ah.
Talo.
Talo guys, talo.
Ganda dito talaga.
Taga, taga dagat guys, taga dagat.
Ganda talaga dito guys. Sa mga taga-Alsay dyan, shout out. Dito kami sa Shore. Baka gusto niyo mag-avail dito kay Sir Richard. Darating na si ano, si Doming. Hi Doming, shout out. Magdala ka ng, anong oras ang ano mo, pick up?
Ha?
Mamaya, ano, sa umana oras. Nasa na oras?
Alis ako?
Oh.
Mamaya pa. Mga alas dos.
Alas dos?
Oh. Pumunta ba si ano? Duming?
Ay, ko.
Hmm, sabi niya kanina.
Saan kayo? Sabi ko dito ko sa may Pasay. Bili ako guys, mamaya pag kumain kami ng ano, tanghali. Tanghali na ba?
Oh, tanghalian na.
Maghanap kami ng Jollibee. Picturean kita dong. Sandali. Ganun ka dito.
Hmm?
Kadyan ka lang.
Yan oh, maganda to. Oh. Kunin mo, ah, ganito oh, naka, naka straight.
San Sandali.